Ang rising star ng Los Angeles Lakers na si Austin Reaves ay nagbigay ng nakakagulat na rebelasyon tungkol sa kanyang malaking transformation. Sa kanyang pagsusumikap na makuha ang mas malaking role sa Lakers, ay nag-focus si Reaves hindi lamang sa pagpapalakas ng kanyang laro kundi pati na rin sa pisikal na aspeto. Ayon kay Reaves, isa sa mga naging focus niya ngayong offseason ay ang kanyang lakas at endurance. Alam niya na para maging mas epektibo sa court, lalo na sa depensa at mga clutch moments, ay kinakailangan niyang magdagdag ng muscle at mapa-improve ang kanyang stamina. Sinasabi ni Reaves na malaking tulong ang kanyang pagbabago sa katawan para maging mas mabilis at mas malakas. Isa sa mga inaasahan kay Reaves ngayong darating na season ay ang maging mas dominanteng scorer at facilitator sa opensa ng Lakers. Habang dumarami ang minuto niya sa court, mahalaga na may kakayahan siyang makipagsabayan sa mga elite players ng liga. Bukod pa rito, mas kumpiyansa na rin siyang magsalita tungkol sa kanyang role bilang isa sa mga leader ng team. Sa kabila ng kanyang tagumpay noong nakaraang season, patuloy na nagpapakita si Reaves ng pagkagutom sa mas mataas na antas ng laro. Ayon sa mga analysts, makikita natin ang isang mas mature at maaasahang Austin Reaves ngayong season, handang buhatin ng Lakers lalo na sa mga crucial na laro. Abangan natin kung paano magta-transform si Reaves at kung paano siya magiging isa sa mga susi sa tagumpay ng Los Angeles Lakers sa paparating na NBA season. Samantala ngayong off-season, tatlong kilalang NBA players ang tinuturing na trade candidates na maaaring magdala ng malaking pagbabago sa kani-kanilang mga koponan. Ang mga pangalan na umuugong ay sina Zach LaVine, DeAndre Ayton at Brandon Ingram, na pawang may potensyal na lumipat ng koponan bago magsimula ang bagong season. Isa sa mga pinakamainit na balita ngayon ay ang posibleng paglipat ni Zach LaVine sa Los Angeles Lakers. Kilala si LaVine bilang isang dynamic scorer at high-flying dunker, bagay na tiyak na magdadagdag ng firepower sa opensa ng Lakers. Sa kawalan ng consistent na third option sa likod nina LeBron James at Anthony Davis, si LaVine ay maaaring maging solusyon upang mas maging competitive ang Lakers. Kung matutuloy ito, magiging malalim ang kanilang offensive arsenal at siguradong magiging contender ulit ang Lakers. Isa pang pinag-uusapan ay ang center ng Phoenix Suns na si DeAndre Ayton. Ang Golden State Warriors at Los Angeles Lakers ang parehong interesado sa kanya dahil kailangan ng dalawang team na ito ng isang solidong big man na makakatulong sa kanilang frontcourt. Si Ayton ay kilala sa kanyang rebounding at defensive presence na tiyak na makakabigay ng balanse sa opensa at depensa ng anumang kupunan. Ang pagkakaroon ng isang dominanteng center tulad ni Ayton ay malaking tulong lalo na sa mga playoff runs, at ang panghuli, si Brandon Ingram ng New Orleans Pelicans ay isa pang posibleng lumipat at may mga rumors na interesado ang Miami Heat sa kanya. Kilala si Ingram bilang isang versatile forward na kayang pumuntos at maglaro ng multiple positions. Sa pagnanais ng Heat na bumalik sa finals at makahanap ng bagong superstar kasunod ng pag-alis ni Jimmy Butler, Si Ingram ang maaaring maging susi sa kanilang susunod na championship run. Malalaking pagbabago ang maaaring mangyari at ang tatlong players na ito ay tiyak na magbabago ng landscape ng NBA kung matutuloy ang kanilang trade. Samantala, bukas na nga ang simula ng NBA preseason, mga tropa, at inaasahang maglalaro na sina LeBron James at Anthony Davis sa unang dalawang preseason games ng Lakers. Ayon kay bagong head coach JJ Redick, malamang na makikita natin ang dalawang NBA superstars sa court laban sa Minnesota Timberwolves ngayong Sabado at Phoenix Suns sa Lunes. Sinabi ni Redick na pinag-uusapan pa kung ilang minuto at kung paano ang magiging rotation ng kanilang mga players, pero tiyak na makikita natin sina LeBron at Davis sa aksyon. Kaabang-abang rin ang posibilidad na makita si LeBron kasama ang kanyang anak na si Bronny James sa parehong laro. Si Bronny, na bagong draft pick ng Lakers, ay inaasahang makakapaglaro ng malalaking minuto sa preseason games bago siya ilagay sa G League.